Hello guys! Maulan na naman dito sa probinsya namin sa Aklan. Ayan guys, yung likod ng bahay namin. Yan kasi <clears throat> hindi pa tapos yung mga pinapagawa ko dito guys kasi pinatayo ko tong bahay na to. Bali, nag-start lang kami nito guys noong October 1. Linggo na linggo guys, walang pahinga. Kasi yun lang ang time ng mga pamangkin ko at yung bayaw ko at saka kapatid ko na gumawa. Ito nga pala guys yung room ko at ayan ang bintana. Maliit lang to guys kasi dalawa lang kami ni nanay ang nakatira dito. Ayan na flooring na yan guys. At nilagyan ko nga pala ng timba yan kasi nakita ko ngayon na umuulan, may tumutulo guys. Siguro doon sa pinagpakuan nila. Yan. Buo na yan guys. <clears throat> At namamaos na nga ako guys kasi inuubo ako ngayon. At ito yung pintuan ng room ko, hindi pa nalagyan ng hamba. Ito yung pinakasalas namin guys, bintana ng salas na pinising na rin yan. At habang wala pa tayong budget, pakakabitan ko na lang muna yan ng kawayan guys na harang yung bintana. At ito yung pintuan. Hindi pa natanggal yung mga ano guys kasi kakakabit lang nila kahapon yung hamba ng pinto. Ito yung labas namin. Ayan. Itinambak na namin dyan yung mga lupa na hinukay nila sa likod guys. At ayan, maputik pag maulan. Yan yung kabuuan ng salas namin guys. Kasi yung sukat nito guys is <clears throat> 16. <clears throat> Ang lawak niya is 16 lang guys at saka yung haba niya is 26. Bali pahaba to guys ang style ng bahay namin. At ayan, ito yung pintuan guys, papunta sa kusina galing sa salas, hindi pa rin na finishing yan. Lalagyan pa yan ng hamba. At <clears throat> ito na siya guys yung kusina. Bali ito yung kwarto ng nanay ko. Papuntang kusina. Ayan nga guys, magulo pa kasi hindi pa naanuhan din ng bintana. Hindi pa siya na-finishing yung bintana niya. Pati itong bintana ng kusina guys. At yan ang pinto sa kusina. Nakakabit na rin yung hamba. At <clears throat> nandito yung CR guys. Hindi pa rin niya naanuhan ng pinto pero nilagyan lang namin ng kortina kasi ginagamit na namin itong CR. At aayusin pa yung mga butas-butas na yan guys kasi hindi pa tapos, mali ang pagkagawa nila. Yan guys, ang aming CR. Medyo maluwag din siya kumpara sa dati na ginagamit ni nanay.
Ayan, may mga simento pa guys kasi ito nga hindi pa na flooring sa may kusina. At yung lababo, hindi pa nila nalalagyan ng lababo at paglagyanan ng mga plato. At saka yan yung mga butas-butas na yan guys. Aayusin pa yan kasi binutas-butasan lang nila yan. Yan. At ito nga pala guys, yung labas ng kusina. Nagpagawa ako ng dirty kitchen. Ayan. Nasimento na siya na hollow blocks pero atip lang dito namin guys ay pawid. At saka palagyan ko ng upuan na kawayan para pwedeng magtambay-tambay dito sa labas. Yan muna guys. Maraming salamat sa panonood. Ingat palagi. Bye-bye.